Mm. Kain ka, oh. Dali, dali. Mm. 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 Kain ka, ha. Sana yung mga kasama mo. Apat kayo, ah. Ah. Apat kayo, ah. Ba't wala ka, wala yung kasama mong tatlo? Mm. Gutom na gutom ka, ah. Maawa naman. Ito yung lagi kong pinasalubungan ng tinapay. Apat yan sila eh. Ito yung isa na lang. Umaakyat pa yan siya dyan, no? Ito ano ko dala. Binibigyan ko ng pagkain. Like, oo nga eh.
Apat dyan sila eh.
Isa na lang.
Dumatay niya. Hindi nila kaano na ibubunggo.
Oo, doon yun, oh. Yung ano na yun, yun.
Oo.
Wala na eh. Yung isa na lang. Kaya binibigyan ko ng tinapay <laughs> para mabuhay lang. <laughs> Diyan kami sumushortcut. Yun mula ron. Yan, lakad kami dyan. Yan lang siya. Yan lang yung nakatira, oh. Doon, oh. Sa may ano. Doon, oh. Yun. Bye-bye. Alis na ako. Ha, diyan ka na lang, ha. Kumain ka dyan. Bukas ulit, ha. Dadalhan na lang kita bukas ng pagkain, ha. Bye-bye.